Chairman Artes sa mga Metro Manila Mayors eh. Pwede ba magsipag-bike kayo papasok? Papasok sa inyong mga opisina para alam ninyo ang problema ng mga nagbabike. Hindi na sa loob lang kayo ng opisina, nag-uusap-usap kayo sa air condition yung mga opisina, hindi nyo alam ang tunay na kalagayan ng mga nagbibisikleta. Paano yung mga nagbabike to work, di ba? Yung mga nagbabike to work, di lang naman, dahil di ba, may mga kotse rin eh, kaya lang titipid sila dahil sa sobrang mahal ng presyo ng petrolyo. Yun yun eh. Yun ang point doon eh. Tapos, ganyan ang gagawin ninyo. Yan, tulad yan. Walang bike lane. So, wala kang feeling of safety. Dahil walang bike lane, eh, walang guhit. Okay na nga yung guhit eh. <laughs> Actually, mas okay yung may bollard. Ewan ko nga ba si Mayor Zamora, oh. Diyos mio, tinanggal pa yung bollard para lang sa kapritsyo ng mga mayayaman na nagpapaaral dyan sa exclusive na mga eskwelahan sa San Juan. May mga nagko-comment pa nga dyan eh. Ang comment, ba't ba kailangan ba maglagay ng bike lane? Ang sikip na nga ng kalsada. Natural, maglagay ka ng bike lane para sa mga nagbabike. <laughs> Ganun na kasimple yun. Saka, <laughs> iba ho ang speed ng mga nagbibisikleta sa speed ng mga nakamotor o kaya ng four-wheel drive, four-wheel cars. Mas delikado sa aksidente ang mga nagbabike. Ganun na makasimple yun eh. Saka, ano ba naman kayo? Porke ba hindi kayo nagbabike eh, initsapera nyo na sa kalsada yung mga nagbibisikleta? Yan, tulad yan. Pag wala talagang bike lane, no? <laughs> Ako, Diyos mio. Kakatakot, man. <laughs> Sinasabi naman ni Chairman Artes, wala nang mga nagbabike. <laughs> Chairman, <laughs> para madagdagan ang mga nagbabike, <laughs> pangunahan na ho ninyo. <laughs> Pangunahan na ho ninyo. Manawagan din kayo sa mga Metro Manila Mayors. Magbike na rin sila papasok sa eskwela. <laughs> Eskwela. Papasok sa opisina. Yun. Para madagdagan ng mga nagbabike. Sabi nyo, underutilized mga bike lane eh. Diba? Hindi yung tsapera ninyo yung bike lane, eh, gagawin yung shared lane with motor riders. Hindi pwede yun. Ngayon, para hindi ma-underutilize sa mga bike lane, lahat ng opisyal ng gobyerno magsipag-bike papasok sa trabaho.
Ride safe. The worst and the best shots. May lumabas pa rin.
We've taken the lead.
Wild West.
Astral plane.
Ito na siya. Sa Taiwan, Singapore.
Kape.
Diplomat Hotel. Mga kamister. <laughs> Yan ang sitwasyon sa Metro Manila. <laughs> Ay, ay, ay. Pero to, wala nang bike lane dito. So, <laughs> free for all. Kaya sa mga napumapadyak, pag walang bike lane, ingat lang. Ganun talaga eh. Ay, buhay oh. Alright. Oh, mga kapadyak, okay ba kayo? Sama-sama tayo sa kalsada! Dito sa Araneta, walang bike lane. Wala. Awan. Awan bike lane. Kaya, libreng-libre. <laughs> Ibig sabihin, eh, doble, triple ingat sa mga nagbabike. Yun ang problema pag walang bike lane. Eh. Wala kang, parang naitsapera yung mga nagbabike sa kalsada. Kaya ngayon binabanggit natin kay Chairman Artes. Eh. Ha? At sa mga Metro Manila Mayors, abay, i-maintain yung bike lane para sa mga bike. At hindi pwede yung shared lane. Ha?
No to shared lane kasi delikado eh. Punta ka ng Taiwan, punta ka ng Singapore. Yung mga nagbabike may sariling bike path. In fact, wala sa kalsada yung bike path eh. Nasa gilid, ano pa, may pagitan pa yun eh. I think Chairman Artes should look into that. At pag-ibayuhin yung pag-aaral tungkol dyan. Mahirap yung ganun eh. Ang sitwasyon pag bike lane or shared lane. Walang bike lane or shared lane. Talagang free for all. Now, ang tendency nito, mga nagbabike ang dapat nag-iingat. Wala eh. Kumbaga, wala kang karapatang gumamit ng bike ng kalsada. <laughs> Parang ganun nangyayari. Wala niya, may nakabara na. Wow! <laughs> Talaga pinilit sa gilid eh. Yun pala, titigil siya. Ayan, kasama natin mga nagmamotor. Kaya mag-adjust, mga nagbabike. Delikado eh. Ayan. Yan ang sitwasyon. Pag shared lane o kaya no bike lane, ayan, kanawin na natin mga motor. Motor dito, motor doon. Dapat nga hindi pinag-uusapan dito yung bike lane eh. Dapat pinag-uusapan dito paano mapaganda yung mga kalsada kasama ang bike lane. Di ba? Tulad niya, sa gitna na. Sa totoo lang, mga kapadyak, ito honestly bwisit na bwisit ako. <laughs> Pag may pumipina sa akin, yung biglang tumatabing mga nakamotor o kaya mga sakyan. Kasi nasa gilid ka na nga ng kalsada, sinasadya pa nilang ano eh, sinasadya ka pa nilang pinahan. Ganun yun ang problema eh. Hindi mo tayo magbigay, kaya lang problema, yun nga. Pag ginawa mong shared lane yan, ako, mas maraming disgrasya. Siyempre, makitid na yung kalsada, sa tabi ka na lang. Kaya kailangan alerto ka lagi sa mga sakyan sa paligid. Motor, tricycle, lalo na yung mga truck. Ay, truck, naku, delikado ho sa mga nagbabike ha. <laughs> Huwag kayong tatabi sa mga truck. Hopya! Yun na lang busina ko, hopya. <laughs> Wala, hindi naman kailangan magbusina. Okay. Yan, tulad yan. Walang bike lane. So, wala kang feeling of safety dahil walang bike lane, eh, walang guhit. Okay na nga yung guhit eh. <laughs> Actually, mas okay yung may bollard. Ewan ko nga ba si Mayor Zamora, oh. Diyos mio, tinanggal pa yung bollard para lang sa kapritsyo ng mga mayayaman na nagpapaaral dyan sa exclusive na mga eskwelahan sa San Juan. Diyos mio. Ay, meron na nga eh, ginastusan na nga yan eh. Sayang lang ginastos. Pondo ng bayan ho yun, nawaldas. Dahil lang para sundin yung kapritsyo ng mga mayayaman na natetengga sa traffic. Eh paano matetengga sa traffic? Eh sila-sila, ang dami nila mga sakyan, di ba? Oh, sa mga sanay na magbike, makakapag-adjust eh. Kaya lang, paano ma-encourage yung mga gusto magbike, yung mga beginner, kung talagang walang bike lane exclusively for bikes? Kasi una nilang isipin yung kaligtasan eh. Marami na ako mga kakilala na kahit na sa bike lane na nga, sumesemplang dahil sa kagagawa ng mga, well, ilan lang naman talaga yung mga balasubas, pero natural, kahit naman siguro hindi kamote. <laughs> Kung hindi natin masasabi yung disgrasya eh, di ba? Hindi natin masasabi yun. Kaya kung isasabay mo yung mga motor sa bike lane, no way for that, no way. That's a big no. Kaya ito, paulit-ulit kong sinasabi kay Chairman Artes sa mga Metro Manila Mayors eh. Pwede ba magsipag-bike kayo papasok? Papasok sa inyong mga opisina para alam ninyo yung problema ng mga nagbabike. Hindi na sa loob lang kayo ng opisina, nag-uusap-usap kayo sa air condition yung mga opisina, hindi nyo alam ang tunay na kalagayan ng mga nagbibisikleta. Paano yung mga nagbabike to work, di ba? Yung mga nagbabike to work, di lang naman, dahil di ba, may mga kotse rin eh, kaya lang titipid sila dahil sa sobrang mahal ng presyo ng petrolyo. Yun yun eh. Yun ang point doon eh. Tapos, ganyan ang gagawin ninyo. Diyos mio, pinapainit yung ulo ni bisikleta ko eh. <laughs> Alright. Ride safe sa ating mga kapadyak.
May mga nagko-comment pa nga dyan eh. Ang comment, ba't ba kailangan pa maglagay ng bike lane? Ang sikip na nga ng kalsada. Natural, maglagay ka ng bike lane para sa mga nagbabike. <laughs> Ganun na kasimple yun. Saka, <laughs> iba ho ang speed ng mga nagbibisikleta sa speed ng mga nakamotor o kaya ng four-wheel drive, four-wheel cars. Mas delikado sa aksidente ang mga nagbabike. Ganun na naman kasimple yun eh. Saka, ano ba naman kayo? Porke ba hindi kayo nagbabike eh, initsapera nyo na sa kalsada yung mga nagbibisikleta? Dapat mga nagbibisikleta inaalagaan. Di ba, Manong? Oh, yun oh. Sabi ni Manong eh. Hindi inatsapera sa kalsada. Dahil mga nagmamotor. Woo! <laughs> Delikado. Marami na akong sinabi. <laughs> Sana marinig. <laughs> Okay. Basta sa kapadyak natin, may isalang-alang natin ang safety, ano ha. Sir, sabi nga mga iba, paano salang-salang safety kung yung mga kasabay mo sa kalsada hindi nag-iingat, di ba? Yan, tulad niyan. Pag wala talagang bike lane, no? <laughs> Ako, Diyos mio. Kakatakot, man. <laughs> O, di ba? Pag walang bike lane, yan, yari. <laughs> Nawawala yun, no? Parang gigit-giting ka pa, itatabi ka. Kung di ka tatabi, delikado ka. <laughs> Yun yun eh. Sana man lang ma-realize to ng MMDA, ng Metro Manila Mayors, at ng DOTR lalo na. Mainam pa rin yung protected bike lane eh. Hindi yung ganito na free for all. <laughs> Tabi tayo. <laughs> So, sinasadya natin ito magbike sa mga walang bike lane para malaman natin yung problema eh. Di ba? Eh, mahirap eh. Shared lane ng bike sa motor, delikado pa rin. Kasi mas matutuli ng mga nakamotor, di ba, Manong? Oo. Hindi uobra yun.
Kasi di nakakaunawa.
Oo. Eh, pwede naman magbigayan, pero mahirap yung shared lane.
Ako na, kung bulag ka, hindi mo makikita.
<laughs> Oo, di ba? <laughs> Sige, Manong, ingat tayo. Oh, ayan ha. Narinig nyo na yun, galing sa isang nagmumotor. Eh, pag ganitong <laughs> tinan nyo naman, parang sinasabi naman ni Chairman Artes, wala na mga nagbabike. <laughs> Chairman, <laughs> para madagdagan ang mga nagbabike, <laughs> pangunahan na ninyo. <laughs> Pangunahan na ninyo. Manawagan din kayo sa mga Metro Manila Mayors. Magbike na rin sila papasok sa eskwela. <laughs> Eskwela. Papasok sa opisina. Yun. Para madagdagan ng mga nagbabike. Sabi nyo, underutilized mga bike lane eh. Diba? Hindi yung tsapera ninyo yung bike lane, eh, gagawin yung shared lane with motor riders. Hindi pwede yun. Ngayon, para hindi ma-underutilize sa mga bike lane, lahat ng opisyal ng gobyerno magsipag-bike papasok sa trabaho. O, di ba? Yun lang yun. Total, public servant naman kayo. Di pakita ninyo sa inyong pinagsisilbihan publiko na kayo'y nangunguna. Magandang ehemplo ho yan. Ganun lang naman yun eh, di ba? Diyos mio eh. <laughs> Kinagalit niya mo yung bike ko. <laughs>